Thank you po.
Kapag-swimming ka na.
<laughs> Thank you po.
<laughs>
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa.
Nangyari dyan?
Kailan ko kanina.
Sige mo dito. Sige, may pangkabit ako.
Baka po na ano yung lock eh.
Ha?
Baka po naiwan doon eh.
May lock ako.
Baka mo naman kaya.
Ah. Sige ano. May lock ako dito.
Matanggal yung ano.
Kaya.
Kaya nag-aalangan ako ba kami? Sabi ko. Malutong nung pag kumakambyo ko.
May lock ako dito. Bigay ko na lang sa'yo.
Sabi ko na.
Ha?
Nararamdaman ko na eh. Pag nakakambyo ako eh.
Ano mo na? Oh. Talas mo naman yan.
Kailangan ko na nagbaba ako.
Saan ka galing yan?
Sa ano po, Molino.
Ay, saan kayo natanggalan?
Dito po. Dito lang po, paglagpas lang po ng Jollibee.
Ah.
Sama may angkas pa.
Ha?
Sama may ano.
Kaya nga eh. Kita ko nga dyan eh.
Wala akong ano, kala ko ano na to. Ano lang pala to, Discover, kala ko ano, motor shop.
Ah. Kaya kita ko may angkas ka eh. Nakaka ano. Ayun.
Yun, kaya pala hindi ko makita ka.
Sumabit. Nandito pa yung lock. Ay, wala na rin. Init. Ah, wala akong...
Sa gulong ko din siguro, sumasabit yung gulong ko eh. Ayun oh.
Oo nga. Ah, malapad yung gulong mo.
Opo. Natutulak niya siguro yung ano.
Oo.
Ayun oh, may ano eh.
Malapad yung gulong. Dapat yung kon lang.
Second hand ko yan kasi na gulong. Siguro.
Kaya pala.
Ayun oh, may ano eh.
May kon yung gulong mo. Tatanggal talaga.
Second hand ko lang kasi ito na ano.
Kaya lang, malapad kasi yan.
Tumatama siguro.
Hindi siya kaya ako. Basta kon mo. Wala masyado malapad.
Palitan ko na lang.
Palitan mo na lang kasi lapad ng gulong. Sasabi talaga yan.
Second hand ko lang kasi na ano yan.
Ay, lumusot pa. Dito ko nga kita dyan, nadaan ko ngayon, may bata pa.
Nararamdaman ko kanina na eh. Putang ina biglang umano.
May bata pang ano.
Akala ko atong ano motor shop.
Ala. Natin to. Ah, sabi tayo.
Nasabit nga po.
Okay. Ito lang ba?
Kaya siguro ano, pangatlong beses ko na nga ata na ano. Pala may baon din akong ganyang ano pa.
Ah.
Ito nga to, ito, ano, sayad.
Sa'yo yung gulong mo sa kadena. Sa ba uwi nyo?
Sa Molino po. Mag-aano kami, magsiswimming dyan sa ano. Inangkas ko na nga lang to yung asawa ko, nag ano na sila, commute. Inangkas ko na lang to para makatid ko siya sa ano, pamasahe.
Oo. Ito tayo, mainit.
<laughs> Sabi ko sa lilim, umupo doon sa may arawan. <laughs> Sabi ko sa lilim eh, umupo doon sa may arawan.
Di ka nakakapaligo, mainit na. No.
Putol? Opo, naputulan ako ng ano. Nalaglag na yung ano.
Paglag yung lock.
Lock.
Yeah. Yan yung lock eh. Yeah. Nalaglag pa yata.
Meron kasi ano doon, may DIY kasi doon.
Buti sa lock lang, no? Oo.
Oo.
Hindi na UP yung ano.
Kung kasi yung gulong niya.
Sumasayad po yung ano.
No? Lapad.
Ay, ano, malapad.
Yan. Kakapaligo ka na.
Nasabit eh, no? May ano.
Lapad ng gulong niya eh.
Kaya po nakambyo. Second hand ko lang po kasi siya nabili. May ano yun, may gasgas na ano. Nakasabit.
Bakal po yun na naman, ano? Ay, ito na talaga.
Ano po yan? Second hand ko lang po yan nabili.
Dahan-dahan na kasi napitik sa kuno eh. Kapit.
Motor shop.
Nakita ko na eh, may bata kang kasama eh.
Oo nga eh.
Kainit pa naman.
Okay lang sana ako magtulak eh.
<laughs>
Init pa, yung init kasi mainit pa. Pinalilim po eh, umupo doon sa <laughs> umupo eh, sa initan din.
Ayan, okay na.
Thank you, kuya.
Sige.
Kuya, pang ano lang oh.
Hindi na, hindi na. Hindi ako nahingi na kung bayad.
Ay, thank you po, kuya.
Tulong-tulong lang tayo.
Salamat, kuya.
<laughs> Kaya.
Anong ano po? Ano pong channel niyo?
Dheo Moto Vlog.
Ano po?
Dheo Moto Vlog.
Hindi mo to. Taga dito kayo sa Bacoor lang din?
Hindi, nasugbu pa ako.
Saan po?
Nasugbu pa.
Ah, sa Sugbo pa. Batangas pa pala.
Oo. Oh, basahan.
Thank you, kuya. Hindi, ako po meron na po. Thank you, kuya.
Ayan, pagdating sa kalsada, tulong-tulong lang.
Oo nga po. Thank you po. Dheo Moto Vlog.
Ah. Swimming ka na.
Haha. Thank you po.
<laughs> Palitan mo na lang yung gulong kasi masyadong malapad.
Papalitan ko na lang yun. Talaga.
Oo, nasabit. Sakay na ikaw. Sige, sige, ingat kayo ha. Sige. Oh, ingat, ingat, ingat. Ayun guys, natulungan natin si kuya kasi ako naglalakad, mainit, may bata pa naman. Dito tayo sa